Di yeah, recorded na to si Gabe. Sa recorded. Oh, recorded na to. Nga. Uh. Di ba... ah recorded na to. sa sa YouTube na yan. <laughs> <laughs> wala naman yo. 21 million views? Di wala naman sa'yo. Ako'y di makakatulog Wala siguro ng ulap ng iyong lukohin Sino ba? Kung ako'y muling iibig Sana'y di maging katulad mo Tulad mo na may pusong bato Kahit saan ka man ngayon Paano pa kalingot ka sa sa aw ah, Baka pin ba kasakaling ikay magising para ang lahat mong dami ko la di mo alam dahil sa iyo ako hindi mahat din natapaka bakal gan si at ako tuwa bitbit mo ba, <laughs> Sana'y di maging katulad mo Tulad mo na may pusong mato Di para tumasig lang sa'yo Ako'y di makakain <laughs> Di rin makakain <laughs> rin Wala, tatlo na lang mabubiyon Sina tatlo din <laughs> Kung ako'y Okay, thank you very much. Now let's hear from our judges for tonight. <laughs>